Ay mga mi, another day na naman, another blessing. Nag-order nga pala ako ng bathroom organizer mga mi. Pero ang nangyari ay sa kwarto nailagay. Anyway, bago yun, samahan niyo muna ako sa aking mini vlog. Tanghali na nga ito mga mi at araw-araw nga ay ganito nga kagulo ang aming cover ng sala set. Hindi nga talaga maiwasang hindi magulo dahil araw-araw nga natin ginagamit.
At
Lalo na kung may mga kasama kang mga bata. Dagdagan pa nga kung meron kang alagang aso. Pero normal na nga lang yan sa atin. Pinupunasan ko nga rin itong mantel namin sa center table dahil naaalikabukan nga rin. At pati nga yung center table ay pinunasan ko na nga rin.
rin.
Anyway mga mi, meron nga pala akong isi-share sa inyo.
Nyo.
Ito nga palang mga libro na na-order ko noong 2021 ay sobrang nakatulong talaga sa mga anak ko.
Pa.
Bali, nung taon na yon ay panahon pa nga ng pandemic. Nandito lang talaga sila sa bahay kaya ginusto ko talagang bilhan sila ng mga libro para nga meron silang basa-basahin at makadagdag sa kaalaman nila. Eto nga pala yung mga libro na sobrang nakatulong talaga sa kanila. Eto po ay collection stories with moral lesson na. Bali sa isang libro, naglalaman na po siya ng 4 na kwento. At ang nagustuhan ko pa dito mga mi ay may translator siya from English to Tagalog. At habang binabasa nyo nga ito ay siguradong mai-enjoy kayo dahil nakikita nyo yung mga picture ng mga binabasa nyo.
At
At hindi lang yan mga mi, meron din siya ditong study guide kung saan may mga tanong tungkol sa mga nabasa niya.
nyo.
At syempre, masasagutan niya agad ito at maiintindihan niya agad dahil meron nga itong Tagalog.
At niya.
O diba, mas maiintindihan nila kung ano yung mga word na English sa mga binabasa nila dahil meron nga itong translator Tagalog.
Og.
Dito nga nagka-interest ang mga anak ko magbasa ng English book dahil marami daw silang natutunan. Sa 4 ba naman na libro na binili ko, sa isang book, meron laman na tiga-4 na stories.
San.
At paulit-ulit pa nga nila itong binabasa at hindi sila nagsasawa.
As.
O diba, sulit na sulit, malaking tulong talaga ang libro para sa mga kabataan dahil marami din silang natututunan at nakakadagdag sa kaalaman.
An.
At meron nga rin ako nakita sa Orange Apps na mga ganitong adventure book na napakamura lang. At baka nga gusto nyo nga rin ang mga libro na ganito, ilalagay ko na lang ang link sa comment section mga mi. Anyway, nung isang araw nga pala ay nakabili ako ng mga picture frame. At nagpa-print na nga ako ng iba naming mga picture na ilalagay ko dito. Isa na nga dun yung mga picture namin na nasa recognition. Ewan ko ba, gusto ko din ilagay dito sa mga picture frame yung iba naming mga picture. Halos kasi ng mga picture namin ay nakatago lang sa cellphone at sa Facebook. Gusto ko naman kasi yung magaganda naming picture ng mga souvenir ay ilalagay ko dito sa picture frame. Tulad nga nitong picture namin nung New Year na sama-sama kami at may mga pagkain.
Frame.
Nagandahan nga rin ako dito sa mga picture frame na ito dahil napaka-aesthetic. Parang nakaka-good vibes lang talaga kapag nakakakita tayo ng mga picture natin na nakadisplay sa bahay ng mga ganito.
Tik.
Malaki pala masyado yung 4R at hindi nga nagkasya agad sa picture frame kaya ginupit ko nga muna.
At.
Eto nga yung picture nilang tatlo nung nag-recognition nga sila. Ang ganda talaga tingnan kapag nasa picture frame. Para nga silang triplets kung titingnan. Ito naman yung family picture namin nila nanay, tatay at mga kapatid ko sa Cavite. Ito nga yung araw nung nag-60th birthday ang nanay ko. At sabay pa nga sila mag-birthday ng kapatid ko. At yan din nga yung araw nung last na bakasyon ko sa Cavite.
At
After 48 hours nga ay natapos na nga rin ako.
ako.
Ilalagay ko na nga sila isa-isa sa may divider namin. Meron pa nga akong natirang mga picture dahil wala na nga picture frame. Nag-iisip nga ako kung saan ko nga banda ilalagay itong mga picture frame.
Frame.
Ibababa ko nga muna itong laptop at itong mga speaker na maliliit. At dito ko na nga lang balak ilagay. Buti na nga lang at napinturahan ni Dada itong divider namin. At medyo maganda-ganda tingnan dahil bago pa ang pintura. Ayan, medyo makulay na nga at hindi na nga nakakaboring tingnan yung divider namin. At fast forward at eto na nga, mag-unbox na naman ako ng another organizer na naman. Eto nga pala ay bathroom organizer mga mi. At syempre para mas mabilis si Dada na nga ang mag-assemble. Madali naman siya i-assemble mga mi dahil meron na rin siyang manual na kasama. At after ilang minuto nga ay tapos na nga ni Dada. At eto na nga mga mi, ang ganda niya, ang aesthetic tingnan. At napaka-space saver pa niya. At maya-maya nga ay pinasok ko na nga sa loob. Ang nagustuhan ko pa nga dito ay napakagaan niya buhatin. At eto na nga, ilalagay ko na nga siya dito sa may CR namin. Wow, ang ganda niya tingnan sa CR mga mi at ang tibay pa niya. At tingnan nyo naman, ang ganda talaga kapag naka-organize ang mga gamit kahit sa CR. At napaka-space saver pa niya mga mi, hindi siya masikip kahit saan mo siya ilagay. At dahil nga meron na akong bathroom organizer sa CR, ay hindi ko na nga lang siya dito ilalagay.
R.
Dahil sa kwarto ko na nga lang ito planong ilagay. At eto nga yung bathroom organizer ko dito sa CR. O diba ang ganda rin, space saver nga rin siya. Matagal na nga itong bathroom organizer ko na in-order. Since 2021 ko pa nga ito nabili. At ililipat ko na nga ito dito sa maliit na kwarto namin.
Pagpasensyaan nyo na nga yung maliit na kwarto namin at napakakitid pa ng pintuan. At nandito na nga ako sa loob ng kwarto at dito ko nga siya balak ilagay. Wow, ang ganda. O, diba? Hindi lang siya pang bathroom, pwede rin siya pang kwarto o kahit saan pwede. At ang gaan lang niya at space saver pa. Eto nga pala yung dati kong lagayan. At ngayon nga ay mas maganda na at mas mataas pa. Kung bet nyo nga rin ito mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa baba. And thank you for watching. See you in the next vlog.